Tahimik, mahinahon magsalita, ngunit mabilis kumilos. Si Wanda Tulfo-Teo ay ang dating secretary ng Department of Tourism. Ngunit sa likod ng kanyang mga tagumpay, nasangkot din siya sa ilang kontrobersya mula sa isyu ng pondo ng Department of Tourism hanggang sa kanyang viral na pahayag kaugnay ng lindol sa Davao Oriental. Alamin at kilalanin natin ang tunay na pagkatao ni Wanda. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Wanda Tulfo-Teo. Wanda's Early Life and Character. Si Wanda Corazon Teshiba Tulfo-Teo ay nagsilbi noon bilang Secretary of the Philippines Department of Tourism sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte mula 2016 hanggang sa kanyang pagbibitiw noong 2018. Ipinanganak si Wanda sa Kidapawan, Cotabato noong November 4, 1952, kina Ramon Silvestre Tulfo Sr. at Caridad Alvar Teshiba ng Kidapawan, Cotabato. Ang kanyang ina ay isang housewife, ay pumanaw noong 2024 sa edad na 97. Dahil sa kanyang malumanay na pananalita at mahinahong ugali, ay nakuha niya ang respeto ng kanyang mga nakababatang kapatid. Kabilang sa kanyang mga kapatid ang mga kilalang journalist at politiko na sina Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, Ramon Tulfo at Ben Tulfo. Isa si Wanda sa tatlong mga babae sa kanilang 10 magkakapatid na binubuo ng 7 lalaki. Ayon sa kanya, kahit pa mga macho ang kanyang mga kapatid, naiilang at natatakot daw ang mga ito sa kanya. Para sa kanyang elementarya, nag-aral si Wanda sa Notre Dame of Jolo College sa Sulu at para naman sa high school sa Pilar College sa lungsod ng Zamboanga, kung saan siya nagtapos noong 1969. Nakamit niya ang bachelor's degree in Business Administration mula sa St. Teresa's College sa Quezon City. Ang asawa ni Wanda na si Roberto Bobby Teo ay appointed ni dating Pangulong Duterte bilang Board of Directors ng LBP Leasing and Finance Corporation. Si Bobby ay nagsilbi bilang Assistant City Administrator for Operations sa Davao City Hall, kung saan si dating Pangulong Duterte ay nanilbihan bilang mayor sa loob ng mahigit 2 dekada. Naging chief rin siya ng Davao City Investments Promotion Center at kasapi ng Board of Directors ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Sina Wanda at Bobby ay biniyayaan tatlong mga anak, sina Robert Wren, Raisa Wynne at Rayhan William. Noong 1972, sumali si Wanda sa Binibining Pilipinas Contest, ngunit hindi pinalad na masungkit ang korona. Wanda is a prominent and influential leader in the tourism industry. Mahigit 2 dekada ng aktibong nagtatrabaho si Wanda sa larangan ng turismo. Noong 1970s, nagsimula siya magtrabaho sa mga airline company at kalaunan ay nagsilbi rin sa iba't ibang organisasyong nakatuon sa turismo. Noon, nagtrabaho si Wanda bilang flight attendant ng Filipinas Orient Airways at Air Niugini Airways. Sa parehong panahon, naging ground personnel din siya ng Philippine Airlines at naitalaga sa ticketing office nito. Bukod dito, nagturo rin siya ng business administration bilang instructor sa Ateneo de Davao University at naging account manager ng GT Philippines. Si Wanda ay co-owner ng Mount Apo Travel and Tours, isang travel agency.
kung saan siya ay nagsilbing president mula 1994 hanggang 2016. Malapit na kaibigan din ni Wanda si Honeylet Avanceña, na current partner ni dating Pangulong Duterte. Naging president rin siya ng National Association of Independent Travel Agencies, ang pinakamalaking samahan ng mga travel agency sa bansa. Bukod dito, siya ay kasapi ng Davao Travel Agencies Association, Davao Association of Tour Operators at Davao Regional Tourism Council. Samantala, iniwan ni Wanda ang lahat ng kaugnayan sa kumpanya nang siya ay maitalaga bilang Secretary ng Department of Tourism. Wanda's short and challenging tenure as Secretary of the Department of Tourism. Itinalaga si Wanda bilang Secretary ng Department of Tourism ni dating Pangulong Duterte noong June 2016. Sa simula ng kanyang panunungkulan, ipinahayag ni Wanda na balak niyang palitan ang dating tourism slogan na nilikha ng kanyang sinundan, ang It's More Fun in the Philippines. Gayunpaman kalaunan ay nagpasya siyang panatilihin at pagandahin na lamang ito dahil sa magandang epekto nito sa pagdami ng mga turistang bumibisita sa bansa. Ayon kay Wanda, aminado siyang kulang siya sa kredensyal, ngunit determinado siyang gampanan ng maayos ang kanyang tungkulin. Bilang secretary, naging bahagi siya ng mga negosasyon upang makuha ng Pilipinas ang karapatang mag-host ng Miss Universe 2016 na matagumpay na ginanap sa bansa noong January 2017. Subalit noong May 2018, nagbitiw si Wanda sa kanyang pwesto matapos ibunyag ng Commission on Audit na nilabas siya ng 60 million pesos para sa mga tourism advertisements sa programang Kilos Pronto na ipinalalabas sa PTV4 kahit walang Memorandum of Agreement o kontrata. Ang Kilos Pronto ay programang pinamumunuan at ginagawa ng kanyang mga kapatid na sina Ben at Senator Erwin. Iginiit ni Wanda na hindi niya alam na nasabing programa ay pagmamayari mismo ng kanyang mga kapatid. Matapos pumutok ang issue, nangako ang magkakapatid na Tulfo na ibabalik nila ang 60 million pesos na pondo ng gobyerno na natanggap nila mula sa kanilang kapatid. Subalit, binawi rin nila ang kanilang pangako sa pagsasabing wala silang kasalanan at tatanggihan nilang isauli ang naturang pondo. Pagkatapos sa kanyang pagbibitiw, pinalitan si Wanda ni Bernadette Romulo Puyat bilang bagong secretary ng Department of Tourism. Wanda and her brothers faced a controversy that triggered nationwide anger and criticism. Noong 2018, hindi pa rin naibalik nina Ben at Senator Erwin ang 60 million pesos na pondo ng gobyerno na ipinagkatiwala sa kanila ni Wanda noong siya ay secretary ng Department of Tourism. Sa parehong taon, ibinunyag ng Commission on Audit na si Wanda, kasama ang dating opisyal ng Department of Tourism, ay kumuha umano ng mga luxury goods mula sa duty-free stores noong 2017 at idineklara ito bilang consultancy fees gamit ang pondong nakalaan sana para sa programa ng mga ahensya. Sa isang pagdinig sa Senado, hayagang sinabi nina Wanda, Ben at Senator Erwin na hindi nila ibabalik ang perang nakuha nila mula sa Department of Tourism na nagdulot ng malawakang galit at batikos mula sa publiko sa buong bansa.
Wanda sought congressional seat to strengthen Philippine tourism. Noong October 2024, naghain si Wanda ng kanyang Certificate of Nomination and Acceptance bilang unang nominado ng Turismo Party List. Sa kanyang congressional na agenda, binigyang diin ni Wanda ang pangangailangan ng mga enabling laws o mga batas na magpapahintulot upang maisakatuparan ang mga ito. Sa ilalim ng kanyang plataporma para sa turismo, layunin ni Wanda na itaguyod ang turismo sa international, national at local levels. Ayon kay Wanda, habang umuunlad ang turismo ng bansa, mahalagang makinabang din ang mga Pilipino sa pag-asenso at pag-unlad na dulot nito sa ekonomiya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga layunin at adbokasya, hindi siya pinalad sa halalang yon. Wanda faced backlash over her post about Davao earthquake victims. Naninirahan sa Davao Oriental ang ilang kamag-anak na pamilya Tulfo. Ito mismo ang kinumpirma ni Wanda. Malawak ang pinsalang iniwan ng magnitude 7.4 na lindol na yumanig noong October 10, 2025 sa bayan ng Manay, Davao Oriental. Subalit imbis na purihin, criticism at batikos ang tinanggap ni Wanda mula sa ilang kababayan matapos ang umano'y mapanumbat na Facebook post niya noong October 12. Sa naturang post, sinabi ni Wanda, "To the people of Manay, in response to your call for our help, ang mga Tulfo siblings ay laging tumutulong sa inyo maski walang sakuna. Medical assistance from our own pocket. Nabigyan kayo ng malaking SLP, AICs, tupad sa tulong ni Senator Erwin, kaya na-prioritize kayo ng DSWD at DOLE sa assistance sa Davao Oriental. Nag-donate kami ng ilang ektaryang lupa kung saan nakatayo ngayon ang ospital ninyo. Hindi pa ba ito sapat na tulong? My mom is from Manay and my dad is from Ilocos, but we always prioritize Davao Oriental. We never grew up in Manay. It's our relatives who stayed there. Erwin is in Geneva for a conference. We have been communicating on the situation in Manay. He has plans on what help he will be giving. I have been in contact with Governor Nelson. Can we not wait?" Matapos makatanggap ng maraming negatibong komento, agad binura ni Wanda ang naturang post. Gayunpaman, huli na ang lahat. Marami na nakapag-screenshot nito at ipinakalat sa social media. Dahil dito, mas lalo pang kumalat ang mga puna laban kay Wanda na sinasabing insensitive at tila ipinagyayabang ang madalas umunong pagtulong ng kanilang pamilya sa mga mamamayang kapuspalad.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!